That was so entertaining! <laughs> Very good. Thank you, thank you. Well, tawagin na natin ang iba pang kalahok. Guys, pasok! At syempre, alamin na natin ang desisyon ng ating judge na wala iba kundi si Bertong Leon.
Well, salamat. Ano. Kay inmate number 1, kay Jerk Gonzales, okay yung pagtatato mo na nakapikit. Kaya lang, eh, ang nakita kong resulta, eh, dahil sa pagkakapikit mo siguro, yung agila na itinato mo, nakapikit din. Eh, days astig yan dito, Repa eh. Medyo pagtatawa na ng mga ibang inmates yan. Kaya tingin ko, eh, hindi ka nababagay dito. So, Jerk, makakalaya ka na.
Bye.
Baka natin, Jerk. Okay, dito naman sa ating inmate number 2, si Japs. Okay yung ginawa mo. Alam mo, kutsilyo, di ba? Galing sa kutsara. Bibihira ang gumagawa nun eh.
Salamat, salamat.
Kaya lang, tignan mo yung ginawa mo kutsilyo. Hindi nakakatakot yan eh. Di ba? Parang pangmantikilya lang yan. Baka pag nagkaroon ng riot dito, eh, mauna ka pang masaksak niyan. Hindi ka ba nababagay dito? Tingin mo, eh, walang mangyayari sa'yong masama? Anak ko, kakamali ka. Kaya mabuti pa, doon ka na sa labas, makakalaya ka na. Ito namang, nakita ko yung sablay mo eh. Hindi mansanas yung tinamaan mo. Mata. Pero nasisiguro kong hindi talaga yung mansanas ang inasinta mo eh. May angking kang sama ng ugali eh. Inasinta mo talaga yung mentor mo. Dahil dyan, tingin ko, ikaw ang may kinabukasan dito. Ikaw ang maiiwan dito sa Bilibid. Congratulations!
Congratulations! Ikaw ang nanalo sa ating Protejail, mga kaibigan. Parang fiesta na dito at nagkakagulo. Lalong-lalo na doon sa likod, magulong-magulo na. At syempre, tsak, pagpipiestahan ito ng mga inmates. At syempre, kasali ako dyan.
Yeah.
Sir, baka gusto niyong sumali din?
Well, tingnan ko, may time pa yata ako. I guess I can spare time, ha?
Okay. Okay, alright. Ako po si Bingbong Padres. Hanggang sa susunod, ito po ang Protejail!